Morning mga buddy. Dito tayo sa ngayon sa school ng anak ko at magbabayad ako ng tuition mga buddy. Parang ano na naman ang tuition. Subukan natin ano. Oh. Ito yung ano nila. Ito yung ano ng school. Wala masyadong ginagawa yung mga student, no? Ano?
Video mo
Ha?
Kuha mo ako mauna pa.
Ah.
Wala, bawal ka.
Hindi, hindi ako ba. Morning, ma'am. Babayad ng tuition.
Morning po, ma'am.
Hello po.
Morning, ma'am. Ma'am, tanong ko ulit kay Nicole.
Tapos ma'am, anong tawag dito? Ma'am, yung saruela ba niya walang pinagbago yun, ano?
Alin po?
Yung yung online informa yung online enrollment natin, yung information niya last year, same pa rin ngayon.
Ah.
Walang binagong address, walang binagong cellphone number.
Opo.
Okay, sige po.
Ma'am, okay na po kay sir yung ano, mabawasan po.
Itutuloy na lang natin yung binigay sa inyong discount noon na five. Okay po. O, kasi yung iba pa talaga.
Magbabayad ako ng ten, ma'am.
Ah, so ano ulit, Partial payment.
Magda-down kami ulit.
Partial payment.
Oo. Nag-down ako ng ten ay.
Pumayag naman na ibigay ulit yung five nila.
Tapos magbabayad ulit ako ng ten.
Oo, hindi kami naka-discount.
Kasi dapat ano ay four eight.
Kasi pinaalalahanan naman
Tapos ganun.
Oo, ay mag-ano na ako ng ten.
po eh, sana kung feeling ko hindi kompleto yung documents niya po.
Mm.
Para September na ulit ako magbabayad.
Oo. Yep, yep. Nakalimutan ko ulit, ma'am, yung ano, patis.
Yung?
Na, yung patis na sobra namin. Next.
Ano?
Oo, ay patis. Oo, na, may sobra kasi, ma'am. Pwede bang ano?
Ibalik na lang po. Dalhin niyo na lang po.
Oo, sige. Sige po, ma'am. Thank you.
Pwede bang ibalik yun, ma'am?
Basta po hindi pa nalalabahan, maayos pa po.
Opo, nandoon pa po. Sayang kasi. <laughs> Mm.
Okay mga buddy, pauwi na tayo. Ah, na ano, thank you po.
Ito yung school. May balance pa tayo na twenty-eight thousand. Bali forty-eight thousand kasi ang tuition. Maglalakad na lang tayo. Tara. Lapit-lapit lang ang ano namin mga buddy. Kaso traffic oh. Traffic, ganito dito pagka ano, traffic na. Kaya pagka duman ka sa ganitong oras, hindi ka lang maiinis. Hindi ka lang mababagot.
Na lang. Bye-bye. Nag-una ka.
Ah.
Diyan sa Nabal lang kami, kuya.
Tinatamad maglakad si Commander mga buddy, kaya kami ay sumakay na lang mga buddy. Mamalingki. Malapit lang mga buddy ang ano namin. Diba? High school pa lang yung anak ko, grade eleven. Kaso ay nasa private school siya, kaya medyo malaki ang tuition niya. Maganda lang doon, nakakabawi naman ng konti. Honor student lang siya lagi. Kaya bawi din yun lang ako nakakabawi mga buddy. Pag mga honor student ng anak natin ay medyo ganado din tayo sa pagbayad ng tuition. Gaano man yan kamahal. So ulan ngayon mga buddy, buti na lang tumigil. Ulan, ulan. Tigil, ulan, tigil dito sa Manila.
Ano, ito na kuya. Oo. Oh, ano ka na? Kuya. Thank you. Ayan.
Mahirap pagka mataba. Ito naman na kami mamamalingki mga buddy. Dito tayo mamamalingki. Buti walang ulan. Bibili lang tayo ng gulay. Marami pa tayong karne doon mga buddy. Gulay muna. May isda kami doon. Kaya shout out sa mga parents na kumakayod lagi. Huwag natin sukuan ng mga anak natin mga buddy. Laban lang tayo. Kahit tayo nalulugi minsan. Ganon talaga ang ano ng parents. Hindi pwedeng mapagod. Hindi pwedeng mag magkasakit. Kaya sumasaludo ako sa mga parents na lumalaban lang lagi. Dito tayo bibili ng gulay. Titingin tayo ng labong. Labong tawag sa amin. Ewan ko lang sa inyo mga buddy. Tingin tayo. Wala, ha? Yun na lang. Oo. Wala tayong makita.
Basta, te?
Tingin tayo ng isda.
thirty-five yan eh. thirty-five ba? Madami. Bawasan ko.
Magkano mais, madam?
Mai seventy. Ano yun, te?
seventy ang isa?
Gabi. Malaki. Pwedeng thirty? Maliit. thirty na lang. Yung ano, ayan po yung isa.
Hindi maganda yung mais nila mga buddy. Maliliit.
Lalagyan ko pa yung dahon ng malunggay. Ito po.
Magkano yan? One thirty-five. Eto na. Bali, sixty-eight, twenty, eighty-eight lang ho ng malunggay. ninety, dos, ninety-eight. Ano po sa inyo? Ay.
Hindi, yung mais sana.
Mais, ayan.
Magkano yung mais?
fifty-five lang. Mais, ano dyan? seventy kilo po.
Ah, seventy daw ang kilo pero oh,
Pili na po ganun. Sige lang po.
natuyot na. Hindi na fresh, hindi na siya fresh. Kaya, ano muna tayo mga buddy? Tingin tayo ng konti. Ano ba lulutuin natin?
thirty-five.
Ah, saan yung munggo? Saan ka bibili?
Yo.
Bumili tayo ng mga buddy. Gawa ng malamig yung panahon, maulan.
Mabliga, di man ay mas mabliga.
Kaya nga. Ito yung mini talipapa mga buddy. Hindi naman siya talaga palengke. Mini talipapa lang ito mga buddy. Dito kami namamalengke pero pagka maramihan doon kami sa kabila. Sa malaking palengke talaga.
Sa? Ah, itong ano, magkano kaya ang ano to? Kaliwang ko lang pala na buwas.
Yun, may labong pala dito mga buddy. Yan. Kawayan pagka malaki na, labong pagka pwede pang ulamin.
Ano? Ano? Ay, ginagawa. Hirap lang yung ganun. Hmm. Hirap ko. Mami. Gulay pa dito pa lang. Labong gulay na nga nandiyan ayat.
Itong mais.
Ay!
Nag-ano kami ng munggo mga buddy kaya inaano namin yung Tapat sa rito. Mga, mga buddy. Yun na?
Marami na ba to?
Ha?
Marami na yan?
Oo.
Okay. Talong.
Ha?
Talong. Sota.